Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre magbabasa ulit tayo. Mismo kung magaling ang lalaki, lupaypay sila. Kainin mo lahat, tingnan ko lang. So, yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi nga niya, kahit pa ayan, anong gawin mo sa isang babae, pero kapag once na, ayan, minukbang mo daw lahat, tingnan mo lang, lupaypay, ibig sabihin siguro nangihina ang isang babae. So, ayan, magbibigay tayo ng suggestion sa ating sender. Yes, totoo naman yan kapag once ang isang babae ay minukbang na isang lalaki, yung sobrang lahat talaga halos minukbang. So, syempre, ang isang babae ay mauubusan naman talaga ito ng energy. Mapapagod, syempre normal kapag once ang isang babae ay nakalabas na. So, yung ending naman talaga, di ba, pagod na pagod sila. Di ba kung mapapansin nyo nga, kapag once na namumukbang isang babae at eto ay na-satisfaction, natapos na sila, di ba, parang mas gusto nilang kumain, na humigop ng mainit na sabaw para naman mas bumalik yung kanilang lakas. Normal yon. Kasi nga syempre, ikaw ba naman, kumbaga naibigay mo yung todo mo, yung sobrang L mo, yung satisfaction mo, kumapit ka, kumbaga lahat binigay mo yung effort mo para lang sobrang masiyahan ka. Kaya yung ending kapag ka ganito ay talagang gutom na gutom, talagang lupaypay ka, ubos yung lakas mo. Kaya 'di ba parang buong maghapon ay nakahiga ka lang, nakahilata ka lang kasi para ka ng lantang gulay sa pagod. Pero after nun, kapag ka nakakain ka naman, nakakabawi ka na ng lakas. Lalo kapag nakahigop ka ng mainit na sabaw ay nakakabawi ka na. So napaka-normal yun mga kasawi. Pero alam niyo ba, may mga kalalakihan talaga na pinaka, ayan, matyagang kumakain, nagmumukbang talaga sila. Kasi bibihira sa mga kalalakihan na tumatagal talaga sila sa pakikipagmukbang sa isang babae kasi bibihira yun. Kaya pag ikaw ay naka-experience ng isang lalaki na napakagaling magmukbang, tapos napaka, ayan, talagang ginagawa niya yung best niya para maging masaya ang isang babae, ginagawa niya yung lahat para lang masatisfaction yung babae, napakaswerte mo kasi bibihira mga kalalakihan na nagtitiis na imukbang ang tilapia ng isang babae. Kasi yung iba dyan is 5 seconds lang, minsan 10 seconds lang, di ba? Yung bibihira lang, saglit lang, tapos di ba na minsan may amoy pa yung mga tilapia ng isang babae. Kumbaga hindi na sila masyadong tumatagal. So, hindi talaga sila nagtsatsaga. Kaya kapag ka naka-experience ka ng isang lalaki na asawa mo na talagang magaling magmukbang, talagang tumatagal sila. So, ibig sabihin napakaswerte mo na. Ibig sabihin nun, mas iniintindi niya yung satisfaction mo kaysa kanyang sarili mga kasawi. Kumbaga, mas gusto niya kasi na talagang mahits mo muna yung satisfaction before siya na mag-end ng kanyang kagustuhan mga kasawi. Kaya kapag ka ganito, makahanap ka, wag mong wagi ka na, napakaswerte mo na, wag mo nang bitawan ng isang lalaki na talagang magaling pagdating sa Mukbangan mga kasawi sa inyong mga tilapia. Maraming salamat po mga kasawi sa inyong suporta at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.